Mga ka-farmers, nandito tayo ngayon sa taniman ng ating talong. At kanina, nakapag-harvest tayo dito. Medyo marami ang na-harvest natin kanina mga ka-farmers kasi medyo matagal ang gap ng ating pag-harvest. At sa ngayon, ang ginagawa nating activity dito ay nagpapatrim tayo ng ating talong dito mga ka-farmers. Kasi kung makita po ninyo dito, yan o. Yan, napakalago na ng mga sanga ng talong natin. At noong nakaraang 2 linggo na na masyadong stress ang tanim natin dahil sa mahabang ulan. So sa ngayon, ito ang ginagawa natin, nagpapatrim tayo ng ating talong dito. Hindi ito totally na pinopruning natin kasi yung iba ay totally na pinapatanggal nila ang lahat ng mga sanga ng talong. So dito sa atin, bata pa naman ang talong natin, 4 na buwan pa lang ang edad, kaya nag-trimming muna tayo. So ang purpose nito mga ka-farmers ng pagpatrim natin ay para maka tipid tayo sa pagkain ng abono. Kasi kapag masyadong malago ang talong natin, siyempre kakain din yan ng maraming abono. So maliban sa abono, napakagastos din sa insecticides kapag masyadong malago ang tanim natin na talong. Yung tinatanggal lang natin mga ka-farmers sa tanim natin ay yung mga sanga na hindi na nagbibigay ng magandang bunga o yung mga bansot na sanga. Ayan. So ang purpose nito para sumanga ulit ang tanim natin ng panibago. Pero yung mga priskang mga talbos at sanga dito sa taas ay iniwan natin para hindi naman masyadong matagal ang hihintayin natin bago tayo makapag-harvest ulit. So sabay sa pagtanggal ng mga bansot na sanga dito mga ka-farmers ay pinagtatanggal din natin ang mga bunga na bansot, yung mga baliko na bunga at saka yung mga may tama ng uod at saka yung mga magulang. Yan, tulad nito. Yan. Yan, dala ko pa <laughs> ang tasa ng kape ko dito sa farm. Yan ito, tinatanggal na natin para sa susunod nating harvest period ay wala na tayong o ma-minimize na natin ang mga reject. So ito, yan o, tingnan ko yung makita pa niyo mga farmers, may mga bunga na sumusunod. Yan.
So after this, after na ma-pruning natin itong ating talong, expect natin na medyo mahabang panahon ang hintayin natin bago tayo makapag-harvest ulit ng marami. Kasi yan, kung makita po ninyo, pinabawasan natin ng mga dahon, magpaparecover tayo ng tanim natin. So nakapag-spray naman kami dito ng foliar na manggad. So isprayhan na lang natin ulit para mas mabilis ang pagka-recover ng ating tanim. Yan. So ito ang magandang gawin para mas mabilis makarecover ang talong natin sa stress. Kasi itong talong ay matagal ang buhay nito. Mas maganda itong itanim kasi aabot ito ng mahigit isang taon ang lifespan ng talong natin. Ano yun? Malayo na yun. Yung mga lantang nyo. Ah, dyan. Dyan. Yan. Pa. Yo, tayong gabang. So after na matanggal natin ang mga bansot na sanga o after nating matrim ang mga sanga ng talong natin mga ka-farmers, ay magpapa-spray tayo ng mga insecticides natin. And then foliar para mas mabilis ang pag-recover ng talong natin at saka mag-abono na din tayo. Yan, unti-unti na din unti-unti na din nakaka-recover kasi yan, oh, kung makita po ninyo mga bulaklak niya ay nagsilabasa na. Basta sunod-sunod ang ulan mga ka-farmers, expect talaga natin na mas stress ang tanim natin at hihina talaga ang bunga. Yan. So sa edad ng talong natin na 4 na buwan, maraming beses na tayong nakapag-harvest dito. Marami na din ang na-harvest natin. So kailangan lang natin na i-maintain ang mga protocol natin dito. At saka alagaan natin mabuti ang tanim natin para makaka-harvest tayo ng maganda. Yan, tingnan nyo mga farmers, oh. Kung hindi natin ititrim itong tanim natin, sobrang tangkad na at ang bunga niya ay masyadong maliit na. Yan. So kailangan mag-trim tayo. Hindi natin siya fully na i-cut, magbawas lang tayo. Tulad dito, yan oh. Yan. Yan, bawasan natin.
Yan o, tulad nito. Yan, napakataas na. Magbunga man ito siya mga farmers, tulad nito, meron siyang bulaklak dito. Yan o. Kahit na magbunga ito, kahit na matuloy itong bunga na ito, ay bansot pa rin ang bunga. Unlike na kung fresh na fresh at bagong talbos talaga, mas maganda talaga mga farmers ang kanyang ibubunga. So ito, maghintay lang tayo ng mga 2 linggo. Maganda na ulit ang ano, gaganda na ulit ang talbos ng talong natin. Yan o. Yan. Huwag tayong manghinayang na mag-trimming mga farmers para mas quality ang bunga ng talong natin. Yan. Kung ganito kalago ang ating tanim, mas mataas ang kompetisyon ng tanim sa ibinibigay natin na nutrients. At saka yung mga insekto na dadapo dito ay mas marami kasi kapag mas masukal ang tanim natin, dadami din ang mga insekto mga farmers. Yan. Yan. So yan. Maghintay tayo ng 2 linggo, makaka-recover na ito. Mag-update ako sa inyo mga ka-farmers. Yan.